Sabihin na natin na winalang hiya ka, ninakawan ka, hindi mo gusto, hindi niyo gustong magjowa, pero yung dadating sa punto na ganyan, na parang binabaliwala mo na talaga yung nanay mo, yung nanay mo na nagluwal sa'yo, yung nanay mo na nagpalaki sa'yo, kahit winalang hiya ka, eh parang hindi naman tama yan. Ano yan, masyado ka na bang nabe-brainwash nung jowa mo? Tangina naman, Carlos Yulo, yung tatay mo nagbabike, hinahayaan mo papunta sa trabaho?
Tito Mars, sinupalpal ang gold medalist na si Carlos Yulo tungkol sa pinagdadaanan ngayon ng kanyang pamilya. Hindi rin nakapagpigil ang social media personality na si Tito Mars. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Tito Mars ang kanyang saloobin sa nangyayaring alitan sa pagitan ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo at ina ng gymnast na si Angelica Yulo. Hindi nga mawari ni Tito Mars kung paano natitiis ni Carlos ang kanyang ina at ama habang nakikita niya itong gumagawa ng iba't ibang diskarte para kumita. Habang siya umano ay mayroon namang hawak na mahigit one hundred million pesos. Narito nga ang naging pahayag ni Tito Mars para ipagtanggol ang ina ni Carlos. Binigyan mo man lang ba kahit papaano yung nanay mo? Tignan mo yung ginagawa ngayon, nagla-live selling ng mga damit. Diyos ko naman, sabihin na natin winalang hiya ka. Pero grabe naman yung gaganyanin mo yung nanay mo na parang nagmumukhang kawawa kahit alam ng sambayanang Pilipino na sobrang dami mong napanalunan. Ano yan? Masyado ka na bang nabe-brainwash ng jowa mo? Kung nanay ko ganyan tapos sobrang dami kong pera, tang ina, mahiya ka naman, di ba? Sa panibagong Facebook post ni Tito Mars ay ipinagtanggol naman nito ang ama ng Golden Boy na si Carlos Yulo. Narito nga rin ang kanyang naging pahayag. Tangina naman Carlos Yulo, yung tatay mo nagbabike, hinahayaan mo papunta sa trabaho. Yung nanay mo nung nakaraan, nagbebenta ng mga kung ano-anong mga damit online na five hundred pesos. Tapos yung tatay mo, nagbabike na maulan-ulan pa ata dyan. Buti kung mahirap eh. Buti kung wala kang pera, maintindihan namin yan, lalong-lalo na kung meron kayong problema ng tatay mo. Mukha namang okay ang relasyon nyong dalawa. Pero yung ganyan na sobrang dami mong pera ngayon, sobrang yaman mo na, may mga properties ka na, meron kang two million at kung ano-anong sponsorship, tapos ganyan yung tatay mo, hinahayaan mo. Tapos yung girlfriend mo, parang naibibigay mo lahat sa kanya, na para bang sobra-sobrang yaman niya. Diyos ko, ano ba yan? Kahit anong sama ng ugali ng mga yan, pamilya mo pa rin yung mga yan. At the end of the day, sabihin na nating oo, ayaw niya sa kanila ng jowa mo. Pero ano ba naman lang sana na mabigyan ng maayos na kotse? Kahit hindi mamahalin basta yung functional at magagamit sa trabaho ng tatay mo. Pero yung ganyan na pinapabayaan mong magbike, totoo ba?
Magbike habang umuulan papunta sa trabaho, parang kalokohan naman yan. Maraming mga anak na hindi ganun kaganda ang relasyon sa mga magulang nila. Naiintindihan ko yan, kung ano man yung pinagdaraanan ninyo. Pero yung ganyan na alam naman naming sobra mong daming pera, tapos yung tatay mo, hindi mo man lang mabigyan ng maayos na sasakyan papuntang trabaho. Tang ina, maling-mali eh. Buong patutsada ni Tito Mars kay Golden Boy Carlos Yulo.